Hi po, kumusta po kayo? Today is a sunny day. Nice weather today outside. Yeah, I don't know in the other countries, but here in Windsor Locks, Connecticut, it's a very nice weather. It's, I think, if I'm not mistaken, is 63 degrees, which is really good. Not like the same as the other day that it was so cold because it was snowing. Right, baby?
Yeah, no, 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 back and the town and the teeny
Okay. Today's vlog po namin ay I will cook pancake po. Ito.
Cake.
Yeah. This kind of pancake ang ginagamit ko, buttermilk po. Even though that Mary doesn't want to eat this kind of pancake, but still I will cook this one because me and Kyle will eat this one. Okay, first thing po ay kukuha muna ako ng yung bowl. Kaunti lang kasi kami lang naman ni Kyle ang kakain. Oo, kaming dalawa lang. So, I will not cook a lot. Maybe only 5 or 6 only pancakes. So, the ingredients are just simple as like this.
Yes.
Ito lang po talaga ang ano ko po, yung gagamitin ko. At saka, dadagdagan po siya ng, oh, I'm sorry, I cannot read. Oh, mahirap pag kailangan mo ng pangalawang, pang-apat na mata. Okay, here is the ingredients. Oh, here is po ang gagawin mo. 1 cup of 1.5 cups of water. O, yun lang. Tsaka 2 cups po nito. That's it. Tsaka i-mix mo lang po. Yun ang gagawin. Yan na. At pagkatapos, lulutuin po yun. Okay? Here's na po. Pero ako naman, to be honest, hindi ko sinusunod ito eh. <laughs> Yung timingan lang. I mean, yung chan, ano ba tawag doon? Yung, ano ba tawag doon? Yun lang. Ang ano ko dito ay, yung feel ko lang na kung tama na yun. Hindi ako nagmi-measure pag nagluluto ako nitong ano, itong pancake na ito. Pero it said in here na yun nga, 1.5 cups of water daw. At saka 2 cups of dry mix. Pero ako hindi, kasi hindi naman madami ang gagamitin ko. O ang lulutuin ko, ano lang, kaunti lang. Kasi kami lang naman ni Kyle ang kakain. So, what I'm gonna do is, I will just only Pour it here. Kung tama na, yun lang. Ito po. Ito lang po ang gagamitin ko. Ito. At saka yung tubig. Sabi tubig, pero yun. Ito na po. Hindi naman kadamihan, yan lang. Yung tamang-tama lang sa amin dalawa ni Kyle. Si Mary kasi hindi kumakain nito eh. Kaya ito lang po. Ayan. At saka, instead of water po ang sinabi dito na ilalagay, hindi water ang ilalagay ko, milk po. Ayan. Ito po ang gagamitin ko. Hindi ito ha, hindi ito lahat, kundi konti lang. <laughs> Ayan po. Ayan. Yan lang ang ano ko. Ito lang ang style ko. Ano lang, timing-timing ko lang yung pag feeling ko na okay na, ayun. Stop na ako. Yun. I-ano ko kasi hindi naman din masarap pag sobrang gatas, I mean, or tubig. Yan. Eh kung madami na yung tubig, so dadagdagan ko na lang ng flour mix. Oo. Or mix flour. Yun ba yun? Ito. Yun lang ang ano namin ni Kyle. Pagkatapos namin naglinis, ito ang mangyayari. Magluluto kami ng ano, pancake. Pero hindi si Kyle naglinis. Kami lang dalawa ni Mary, ah. Yan, oo. 'Di ba madami lang siya. So, I will add more. Yung pancakes po na flour. Yan. Masarap ito. Masarap ito talaga siya. Gusto ko to siya. But I don't know others. If you want other brand, you can do it. But this kind of brand, I like this one. Yan po. Mix, mix, mix lang po. Ikis, ikis. Yan.
Ito po yung snacks namin ngayon ni Kyle. Ayan, tama na ito. Para sa akin, this is enough na. Okay, I'm gonna put this back first. Ayan, ito na po. Turn on ko lang po yung stove po. Ayan. Tsaka next ay, ang gagamitin ko po ay salted butter po. Yun, ito. Ayan na si Aya. Kumakatok na. Come over here. You have to behave, ha? Ito po. Ayan. Okay, ito, mainit na siya. Kunin ko muna yung, where is that? Ito po, gagamitin ko para pang ano. Slice ko lang ng kaunti para doon ko po ilalagay. Dito po sa pan po. Tsaka ganyan lang. Yan. Then, after that, ganito lang gawin mo. Oh, ayan. Don't go there, ha. O, ayan na. Ayan. Ayan po. Matt, stay here. Matt. Tatakpan ko lang siya. Stay here, Matt. Ayan po.
Ayan. <laughs> Ayan. Holy Week na po. Ngayon, starting today, this Monday. At saka, ano lang, hindi pa rin ako naka-get over doon sa mga kasamahan ko sa trabaho, yung dalawa. Mga kasama ko kasi hindi mga Katoliko. Mga ano sila, mga ibang relihiyon. Tsaka, ang nangyari po, teka lang, flip ko muna to. Ayan. Oh, look at. Look at my kuan. Yan, look at. Oops. Oops. There you go. That's my pancake. And I will cover it again until it will cook. Oo, yung ano ko, yung mga kasama ko sa trabaho, hindi sila mga Katoliko. At saka alam nila na ako ay nagrorosaryo. Kaso, ang hindi ko po nagugustuhan, pinagtawanan nila yung pagrorosaryo ko. I told them, kayo, hindi kayo kasi Katoliko, hindi niyo alam. Teka lang ha. Ay, ayan, na ano na siya. Na, ayan, next po, ito. Ay, ayan. Lagay ko rin ito. Tsaka ito. Spread lang po yung ano, yung butter. Ayan. At saka, lagyan ko po ng, lalagyan ko ng syrup po ito. Masarap din ito. <laughs> Lalagay ko lang siya sa ibabaw ng pancake. Yan. Yay! Ganon lang. Again, Holy Week na ngayon. Ingat-ingat po kayo ha. At saka alam ko sobrang init ngayon sa Pilipinas. Dito naman sa ano, dito sa amin sa kung saan ako nakatira ngayon sa Windsor Locks, Connecticut, maganda ang panahon. I think today only is a good weather. Tapos tomorrow, it will rain again. And then the next day, it's not good weather.
Yan. Ito na po. Oh. Ay! Again, I'm gonna put again the...
Sorry, Mama.
What is that?
Mama,
Ah?
No, Mama,
Why? What happened?
Kwame.
Oh no, it's okay. They're fine, okay? Yeah, they call you?
Yes.
Oh, that's very good. Tumawag daw yung kaibigan niya, si Zach at saka si ano, Arya. Again, lagyan ko ulit ng
Yep.
okay. Yung butter ulit. I will put butter on the top of the pancake po.
Mama. Mia, your sock.
No, I don't think so if they will eat this one. Yeah.
No, Maya.
Yeah, I know.
No, Maya, sock.
Do you want to share to Maya, Arya and Zach?
Yes.
Oh, gusto daw niyang bigyan si Arya at si Zach yung kaibigan niya. <laughs> Okay, come down. <laughs> And then again, I will put the okay, syrup on the top po para masarap. Ayan, buksan. Flip. There you go. And then close again until it will cook. Where you going, Aya? Aya, get out there. Aya, out. I don't want you to do something not good in there, okay? Yun po sa ako. Binibigyan ako ng hard time. Pero, gaano ka, ano niya yung hard time? Mahal na mahal ko to eh. Ay, ayan po. At saka, sobrang init ngayon daw. Pero hindi ko alam kung other part ng Pilipinas ay maulan or hindi. Kasi doon yata sa Bukidnon eh, maulan yata. If I'm not mistaken ha. At saka, ayun. Yung iba naman, this time po na Holy Week, yung iba, iba din yung ano nila eh, pumupunta sila sa beach, pumupunta sila ng kahit saan. Yung iba naman, pumupunta sa simbahan. Oo, yung mga ganon. Iba-iba kasi eh. Ayan.
Ayan. O, diba? Ayan. Again, another butter. Aray, Lourdes. Hindi mainit. <laughs> Nagkamali ng paglagay. <laughs> Okay. Put it again. Another. Ayan. Masarap ito pag may ano. Masarap pag may Coke soda.
Mom, The bus?
<laughs> Yeah. There is no bus, my love. It is spring break.
Oh, okay.
<laughs> Gusto lang talaga niyang magsakay-sakay ng bus. Oo, yan lang. Ito. Isa kami ng plato ni Kyle. <laughs> Yan. I will put Kyle here. Yan. Yan. Parang gusto ko nang tumikim. Okay. Parang, yeah, I want to tikim na. Oh, really na? <laughs> O, diba? Ay! Lourdes! I wanna tikim na talaga, promise. Tikim na nga. <laughs> Be? Sarap. Sarap siya. Sarap to pag may soda. Can you get soda, Kyle?
What?
Soda in my car. Malapit na matapos yung pancake ko. Pero thanks God. Hindi ko nakayanan eh. Gusto ko talagang tumikim. Oo nga, masarap siya. <laughs> Sana lahat ng tao nakakakain ng pancake, no? Doon sa Pilipinas kasi yung ano ko, kung nagpapadala ako ng box, naglalagay ako ng ganyan kasi para makatikim sila. Ayan, tapos na po. <laughs> O, di ba madali lang yung pagluto ng pancake.
Oh, I don't have butter.
You like butter?
No.
Here is the finished product. <laughs> Ay, ito na. Yung ano namin ni Kyle. Pancake. Okay?
Pancakes for us.
Yeah, pancake for us. With soda. Right? Ayan na.
A lot of syrup.
Oh, yeah. A lot of syrup. Oh my God, your syrup is swimming na.
For me? Huh?
Come on. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and thy gift which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Sorry po, tinikman ko na bago ako nagdasal. <laughs> Kain po tayo, mga kababayan, mga Yeah.
Pancakes?
Si Kaon. Yeah. Kain po tayo ng pancake. Yeah. How is it?
Girl?
Can I have a...
You should drink the Sprite instead of Coke.
But I like more the soda or the Coke. Here. Ang sarap. Talaga lang. Masarap siya. Sayang si Mary, hindi masyadong ano siya, oy. Hey, you finish that. Oh, look at that. It's swimming. What did you do to the pancake?
I used a lot.
Yeah, I know. You should not do that. Oh, not yet, not yet.
I need to give Mary soda.
Bigyan daw niya ng soda si Mary. Wala na, iniwanan na ako. Ako na lang magkain. Ayan po, thank you for watching po. At saka magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Mag-ingat po kayo kahit saan man kayo ngayon, ano man ginagawa ninyo. Ingat po, ingat. Okay. God bless us all. Bye. See you next vlog po.